Ah, mga lods, diretso tayo sa ating vlog, ano? Ah, diretso tayo ngayon sa Barangay Curvada. Ayan. So yung Barangay Curvada naman yung ating puntahan. Tingnan naman natin yung mga kaganapan dito. Kasi napakaganda ng lugar at syempre nga, sabi ko nga sa inyo, mainit ngayon kaya samantalahin natin yung ating gala, no? At syempre habang nagta-travel tayo, ah, magsha-shoutout muna tayo kasi marami na rin nagmi-message sa atin na magpapa-shoutout. Shoutout kay E. Asney, mega shoutout kay shoutout din kay Arsenal na taga Kadulawan, at shoutout din kay Mylene Abilong na nagtitinda sa merkado sa Cataingan, Masbate. Ayan, shoutout na sa iyo, sabi ni Cheryl Malipot. At Ate Eva Vasquez, mega shoutout. At kay Nerissa Dolores, Magbalon Allen, kay Totski Arag, kay shoutout din kay Ian Almario Samson Vlog, ayan. At kay Maricel Dahaw, kay Sharon Bulalakaw, kay Patrick Rose, at kay Aminan Almoguera, ayan, at kay Han Matias, Ramilo Afinar, at kay Birdski Vlog, kay Angelo Labastida, at kay Miguel Grotas. Ayan, mega mega shoutout sa inyo. So guys, pasuportahan nyo sana si Ian Almario Samson Vlog kasi uh, vlogger din to ng Palanas Masbate. At syempre support, supportahan nyo rin si ano, si Ramilo Apinar at si Birdski Vlog kasi taga Cataingan din to guys. Uh, mga vlogger ng Cataingan. At syempre yung ating mga kaibigan din si Angelo Labastida at si Miguel Grotas, pati si Dennis guys, pakisuportahan nyo kasi mga vlogger din to ng Ticao Island. Ayan. At nga pala, kung gusto mo masubaybayan yung ating mga vlog, mga gala, mga travel dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. At guys, pag nag-live tayo, ano, pasok kayo para naman magkwentuhan tayo at ano, uh, shoutout, shoutout, ano, kamustahan para naman maganda yung ating samahan, no? So andito na tayo sa Barangay Curvada. So andito na tayo guys sa Barangay Curvada. Yan. Ito pala yung Barangay Curvada guys. Malawak din na barangay ito. Uh, tuwing linggo ata. Linggo ang ano dito. Ay, hindi ko alam kung ano, linggo ba o Friday. <laughs> Yan. Yung ano, market day dito. Paki-comment nyo nga guys kung anong araw yung ano dito, yung market day, no? Yan. So ayan guys, diretso lang tayo kasi diretso din tayo sa bayan ng Placer, ano? Kaya ito, uh, inispatan na natin yung mga barangay na madadaanan natin, no? Eh para naman uh, lagi-lagi natin nakikita. At huwag niyo kalimutan na i-share yung ating uh, video. At syempre, kung hindi ka pa nakapag uh, subscribe at nakapollow, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo guys. Ayan, kasi gala si Dodzkie, oras-oras, moro minuto, gumagala tayo at oras-oras, moro minuto ulit, may upload tayo guys. Ayan. Kaya subaybayan nyo lagi yung ating mga travel, mga gala. Baka naman, baka kasi uh, barangay nyo na yung ating mapasyalan, no? At syempre, pag nakilala nyo si Dodzkie guys, tapikin nyo ako para naman personal ko kayo ma-shoutout, no? Huwag lang kayo mahiya kasi uh, ano, hindi naman tayo famous, di ba? <laughs> Yan, kasi marami na nakakilala sa atin, lalo na sa uh, part ng Masbate City. Yan, mega shoutout sa mga taga Masbate City. No, pag pumupunta tayo doon, uh, marami na nakakilala sa atin. Ayan, maraming maraming salamat sa suporta at tiwala nyo mga idol. Uh, Barangay Quezon na. So ayan nga guys, tapos na tayo dumaan sa Barangay Curvada. So shoutout na lang sa mga taga Barangay Curvada. Kung taga Curvada ka, please comment below para naman makilala ka namin. Ayan, tapos na tayo gumala. So ang sunod nito, yon naman yung ating iba-vlog, no? At kung gusto mo magpa-shoutout, comment ka lang din dyan sa baba para naman sa next vlog, i-shoutout kita. Ayan, so ano natin, solo flight natin guys, kasi si Carlo Blacos busy, busy sa trabaho. So dito na lang, muli maraming salamat. <laughs> Bye-bye.